Kamusta po kayong lahat mga kahagilap? Welcome na naman po kayo sa aking channel, HagilapTV. Sa video na to guys ay gusto kong i-share sa inyo ang proseso sa paggawa ng pawid mula sa dahon ng nipa. Kaya panoorin nyo guys hanggang sa dulo sa mga gustong matuto at makita kung paano ginagawa ang pawid. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel ay pwede kayong mag-like, mag-comment at i-share ang aking video at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat. So ayan, samahan nyo kami sa pamamagitan ng inyong panonood at ang unang gagawin namin ay pupunta kami sa Kanipaan.
So ayan, nandito na kami guys sa Kanipaan. Kasama ko si Ate Ay at mangunguha tayo ng nipa. So ayan guys, pinipili lang natin yung medyo malalaki at medyo mga may edad na na nipa. Dahil yung may edad na nipa guys, yun ang matibay. So ayan mga kahagilap, marami na yung ating naipon na nipa. So tatanggalin na natin sa kanyang tangkay. Ito naman ang ating susunod na gagawin. Ayan.
So ayan guys, tapos na natin na tanggalin sa kanyang tangkay o ris-ris. Ris-risin. Tawagin namin guys, ris-ris. Ayan, tapos na natin i-ris-ris. Lalagay na lang natin sa sako. Eh, uwi na. So ayan mga kahagilap, nakapagkuha na tayo ng nipa guys. So ngayon, aakyat na naman kami sa bundok para kumuha ng buho. Yun ang gagawin nating frame para sa pagtatahian ng nipa. So ayan mga kahagilap, nandito na kami sa kabuhuan. So dalawang klase ng buho yung ating kukunin. Yung ganito lang kalalaki at saka yung mga mura pa. Ito yung gagawin nating pangtali. Yan ang gagawin natin. Mamaya guys, papakita ko sa inyo. At ito naman yung gagawin nating frame para doon sa pagkakapitan ng nipa bilang patibay. So ayan, mangunguha lang tayo ng buho.
Mga kahagilap, nakapagkuha na tayo guys yung mga matitigas na klase ng buho. So yung kukunin naman natin ngayon, yung gagawin nating pantali, yung pangtahi natin. Piliin natin guys yung pinakabata pa na buho. So yung ganito pa guys. Ayan, may mga 2-piece pa. Ayan, yung mga mura pa. Ayan. So ayan mga kahagilap, ito yung pipiliin nating klase ng buho, yung medyo mahaba. Yung mahaba yung buko para gagawin nating pangtahi. So ayan mga kahagilap, gagawa na tayo ng ating gagawing pangtahi doon sa ating nipa. So ganito lang ang aming ginagawa. Ayan. Puputol-putol lang tayo guys ng buho.
So ayan mga kahagilap, kung mapapansin nyo guys, ay hinahati-hati ko ng manipis itong buho. Ayan, ganyan lang. Para yung bawat hibla na to guys, yun ang ating gagawing pantahi. Ayan. So ayan mga kahagilap, tapos na natin na biyakin yung bawat piraso ng buho. So ngayon yung gagawin natin guys ay tatanggalin na natin itong kanyang kulay puti. So ito lang ating kukunin, yung kanyang balat, para yun ang magiging pantali. So ayan, ganito lang namin ginagawa. Ayan. Kinukuha muna namin guys yung kanyang pinaka makapal, yung kanyang laman, yung kanyang frame sa gitna. So ayan, ganyan lang. Kailangan guys medyo kontrolado mo yung bawat paghatak para hindi siya matanggal o pantay yung kanyang pagkakakapal, yung kapal ng kanyang balat. Ayan. Pagkatapos tatanggalan natin ito ng kanyang tala sa gilid. Ayan, ganyan lang. Ayan. Ganyan lang guys. Dahil yung pinakagilid dito ay sobrang talas. Ayan. Ayan, oh.
So ayan mga kahagilap, marami na ang ating nagawang pantahi doon sa nipa. So pwede na tayong magsimulang magpawid. Okay. So ayan mga kahagilap, magsisimula na tayo na gumawa ng pawid. Ganito lang kami kung gumawa ng pawid guys. Sa una namin paggawa ay naglalagay kami ng 3 o 4 na nipa. So depende yun guys sa kaya ng abutin ng inyong palad. So ayan, tapos tutupiin lang natin. Ayan. Tapos dito natin unang itutusok sa ilalim. Tapos ilalim na naman. Tapos ito yung kanyang gagawin nating lock. Ito yung gagawin natin. Ayan. Ipitin lang natin, saka natin hahatakin. Ayun. Kailangan mahigpit guys, para hindi siya matanggal. <clears throat> Tapos magkakabit na naman tayo. Ayan. Dugtong lang natin guys. Ayan. Tapos yung pangalawa nating gagawing lock ay isasama natin. Iipitin natin ang pangalawa. Ayan. Para matibay. Yun. Higpit. Tapos ganun lang. Dugtong lang tayo ng dugtong. Kuha tayo ng 4 na nipa. Tapos lalagay natin na ganyan. Tutupiin. Yan. Tusok sa ibabaw. Kunin sa ilalim. Ganun lang. Ayan. Napaka-simple at napakadali lang na gumawa ng pawid para sa ating mga pangbubong, sa ating bahaykubo o bahay. Uso na ngayon guys yung mga native. Dahil yung mga gumagawa ng resort na mga concrete ay bumabalik sila sa mga native dahil sa init ng panahon ay umaatip na lang sila ng mga native para presko.
Dahil itong nipa guys, kapag ito naging bubong nyo, napaka-presko. Ayan. So ayan, malapit na tayo magdugtong. So ganito lang ginagawa namin guys kapag nagdugtong. <clears throat> Ayan, tutusukin lang namin dyan sa last nating itinusok ng ating pantali. Tapos dito lang sa gilid niya guys. Yan. Tapos angat dito. Ayan guys, sa ilalim nito ay nakaipit yung dulo nito. Para kahit hatakin natin, hindi siya matatanggal. Yun. Tapos tuloy-tuloy lang. Lagay naman tayo ng apat. Hanggang makarating tayo. Hanggang dito sa dulo ng ating frame. Ating patibay. Tawagin namin guys, paudan. So ayan, mga kagilap, malapit na tayo makatapos ng isang pawid. Ayan, ito na tayo sa dulo. So ganun lang. Nabot tayo ng dugtong. Dahil nabitin yung ating pantahi. So magdudugtong lang tayo dito. Saka tayo maglalak. Ayan. So ganito lang ginagawa namin pag naglalak guys dito sa dulo. Ayan, ilalim lang. Ayan, halimbawa nagtapos tayo sa ibabaw. So dito yung tusok natin sa ilalim. Kapag nagtapos tayo sa ilalim, pabalik na lang natin sa ibabaw. Ayan lang. Lalak lang natin ng mga dalawa, tatlo. Saka natin puputulin. So ayan. Ito na ating finish. Ayan. Meron tayo sa pawid. So ayan, tuloy-tuloy lang sa paggawa ng nipa. Ganun lang, pabalik-balik lang yan guys hanggang makarami tayo. Ganun naman, simula na naman tayo ulit. Ayan, tusok sa ilalim. Ayan. Ayan. Pangalawa na. Pangalawa na yung ating pinapawid.
Ayan, napakadali lang guys. Sa unang gawa mo nito guys, medyo mahirap. Pero kapag nasimulan mo na, ay tuloy-tuloy na lang. Madali lang masundan. So, ayan, napakadali lang guys. At mabilis gawin. Ayan, malapit na tayo makatapos sa pangalawa. At ito guys, yung sobra natin doon kanina na ating dinugtong, ayon din ang ating gagamitin dito sa dulo para hindi masayang yung ating pantahi. Ayan. Lock na natin. Ayan, pangalawa. Saka natin putulin. Ayan. Nakagawa na tayo guys ng dalawang nipa.
So ayan mga kahagilap, makalipas ang halos kalahating araw ay nakagawa na tayo ng mga 70 piraso na pawid. So ayan, sana nakarating kayo guys hanggang dito sa dulo at sana nagustuhan nyo itong aming paggawa ng nipa o pawid na gawa sa nipa. So ayan guys, sa mga bago pa lang sa aking channel, pwede nyo akong isubscribe para lagi po kayong updated sa ating mga susunod pang video. Hanggang sa susunod, thank you for watching mga kahagilap.